Ano pang ginagawa mo?
Tara, sama ka. Tara, sama ka. Tara. Ayan, magandang araw sa inyo mga Lods. Ayan. So, narito na naman ako sa harap ng kamerang to dahil meron akong ipapakita sa inyo. Tinaguriang peste to eh, no? Sa palayan, sa bahay, kung saan saan nakatira tong ating nahuli. Dahil kaya nahuli natin, may ginawa yung aking father, yung aking tatay na bitag. Kaya ayun, sapul at huli siya. So tara, samahan nyo ko kung papaano natin siya pakakawalan at ipapakain sa ating mga alagang pusa at syempre yung aso. Tara, samahan nyo ko mga lods. So ito yung alaga natin, nakaabang na yung aso na, yung pusa natin, ano, ayan, nyok ng nyok. Kasi nga inaabangan niya, ayan pa yung isang aso, oh. Tapos ayun pa yung isa, oh. Ayun, oh. So ito yung ating nahuli. Ayan, oh, tingnan mo kung inaamoy nila, oh. Amoy na amoy nila. Hey! So ito mga lods, oh. Ayan. Oh. Nahuli sa bitag mga lods. Oh, pakakawala natin to at syempre nakahanda na yung ating mga ay, langgam ah. Yun oh, sa loob oh. Oh. So, pakakawala natin to. Oh. Ting. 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 Na. Ting. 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 Na. Nakakawa na sila. Ting. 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 Ay, kakagulo na. Huli nyo ha. Baka makawala to ha. So, ito yung ginawa ng aking tatay. Ming, ming, ming. Ming. So, ayan, ipa-plaster natin yung ano ha. Ipa-plaster natin yung camera muna mga lods. Oh, yan, pa-plaster natin camera. Yeah. Huwag mo na! Huy! Huwag mo na! Lucky! Lucky! Huwag mo na! Huwag mo na! Huy! Huwag mo na ka, huy! Huy! Kulitong. Ay! Huwag mo na! Huy! Gago. Huy! Umalis ka. Eh? Umalis! Ay! Huy! <laughs> Huy! Huwag mo na! Ay, pasisira eh. Yan, dito muna natin ilagay yung ano natin ha.
Ay. Tingnan natin, camera. Uy, huwag mo sirain. Sing mo na. Ay! Kulot. Hindi nakita. Ayun, naghabulan sila. Hindi nakita. Eh, bilis. Kumagat talaga yung aso na yun eh. Wala. Gagawan sila ng pusa. Kung awayin. Ming. Ming. Hindi mo naman kakainin yan eh. Kinagat mo yata si Ming Ming eh. Si Ming Ming oh. Pabaya mo na yan kay Ming Ming. Shh. Ha? Siyan. Siyan. Ali. Psst. Okay. Eh? Gagi. <laughs> Psst. Lumabas dyan. Pabaya mo na yan kay Ming Ming. Pabaya.
Eh, pati yung manok kanina, ikaw. Psst. Pabaya mo na yan kay Mingming. Ayaw niya ibigay. Oo. Pagkain mo na sana yun, Ming, eh. Psst. Isa. Eh. Oh. Ayun yung bitawan. Iyak nang iyak si Mingming eh. Oh. Uy. Patay na yan. Eh? Patay na. Patay na nga yan. Ano ba yan ang gagi na to ah? Oh, oh. Yung bit, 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 bit ang <laughs> gago. Hindi mo naman kakainin yan eh. Bigyan mo rin sa pusa. Uy! Bayawak, ibon, walang pinaliligtas dito tong ano na to. Aso na to. Ano kasi, asong gubat to eh. Lahat, bayawak, ahas, bubuli. Lahat, inaano ng aso na to. Walang ligtas. Ayun o. Hindi mo naman. Okay. Ito. Ito. Bigyan mo na yan sa pusa.
Ayun. Tingnan natin ha. Tingnan natin mga lods kung anong gagawin niya doon. Tingnan natin. Tingnan natin. Paglalaroan niya ng moko ngayon eh. Ayun oh. Bayawak. Dito hinuhuli niya. So, yun lang ang kagandahan sa kanya kasi nga eh talagang ito yung pinaka, ayan, tingnan mo yung ginagawa niya oh. Ganyan lang yung gagawin niya, paggulong-gulungan niya. Oh. Oh. Ganyan siya oh. Gugulong-gulungan lang niya, tingnan niyo guys. Mga lods oh. Gugulong-gulungan lang niya yan oh. Hindi naman niya kakainin yan eh. Maglalaroan eh. Yung bayawak nga, dyan, may sapa dito siya dyan oh. Tumalon sa tubig, talon din siya. Ayan. Napaka ano tong aso na to. Ano sa mga ano. Kasi yung nanay nito asong gubat. Ayun natin. Oh. Paglalaroan lang niya yan. Pero yung manok hindi nakaligtas, yari ka kay father. Yan, tingnan natin kung kakainin mo yan ha. Pag hindi mo kinain yan, kain na rin niya. Gawan sila ng pusa eh, siya yung nakahuli eh. Itong daga na to, dagang baha, ay dagang ano, dagang bukid. Yan yung ginagawa niya sa ano.
Para ka ng pusa ah. Inagawan mo yung pusa eh, sa kanya yan eh. So ayan na nga mga lods. At hanggang dito na lang nagtatapos yung ating palabas. Diyos me, yung mga aso to. So ayan, maraming maraming salamat sa mga nakapanood, no, at nakasaksi doon sa ating maaksyon na habulan ng aso. Pero itong ano na to, hinuli talaga para pakain doon sa pusa eh. So ano, naunahan itong si Plucky na to eh. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat mga lods. Bye bye.
I've seen those sleepless lights, sipped on the champagne life.